Huwag nyo muna itapon yung chip ng skateboard nyo mga man. Baka kasi pwede pa natin siya idikit ulit gamit ang fifty pesos na wood glue. Sa mga hindi nakakaalam, ang gamit natin na ito ay Stikwel. Ito yung sikat na ginagamit ng mga karpintero o kahit sino para magdikit ng mga kahit anong kahoy sa kahoy. Pero kaya niya nga ba idikit yung chip ng skateboard natin ng permanente kung lagi natin itong ginagargar sa spot? Alamin natin mga man. <clears throat> Okay, sabi dito sa direction, surface must be clean, even, smooth, and sound. So, mukhang lilinisin muna natin tong board natin. Ayan, nililinis ko lang dito yung chips ng tuyong toothbrush mga man. Tinatanggal ko yung mga maliliit na alikabok at mga kahoy na nasira. Uh, kasama na rin dito yung mga gilid at yung mismong chip ng skateboard. Pagkatapos ko linisan, nag-apply agad ako ng wood glue para hindi na ulit madumihan. Yung pag-apply ko dito mga man, hindi siya marami, hindi rin siya kulang, uh, sakto lang. Tapos ayan, nilagyan ko rin yung mismong ilalim ng chips para parehas silang may glue. Sabi sa instruction mga man, kailangan daw natin itong i-clamp. Eh wala naman akong clamp kaya papatungan ko na lang siya ng mabigat na bagay. Katulad nitong toolbox namin na inipit pa yung daliri ko. Tapos sabi sa instruction, hayaan daw nating nakaipit ng dalawang oras. Habang hinihintay natin yon mga man, ipaalam nyo naman sa akin sa comment kung taga saan kayo, saan kayo nag-i-skate. Promise, babasahin ko. Okay, pagkalipas ng dalawang oras, pwede ko natanggalin yung pabigat niya. Makikita natin na mukhang tuyo na siya. Kaso kailangan pa ulit natin ng twelve hours para daw sa curing, sabi sa instruction. So kita-kits tayo bukas.
Good morning.
Maliligo lang ako mga man, tapos pupunta na tayo sa spot. Anong mapapansin mo, Peds?
Ano ba nagbalik ka na naman?
Ha?
Nagbalik board ka?
May na-testing ako?
Ano na naman? Oh.
In chips?
Saan?
Nilagyan kong Stikwel. Anong tingin mo?
Kaya naman.
Matagal kaya?
Dapat ano, nag, tinanggal mo na yung chips, tapos nilagyan mo na lang epoxy, tapos palit ka grip tape. Ginagawa ko.
Mahal yun ah.
Mukha lang yun. Kaya mo naman yun.
Hmm, tipid to, tipid tayo. Okay, nandito tayo sa spot ngayon mga man. At uh, ang gagawin natin para matest natin to kung matatanggal o hindi yung Stikwel, mag-skate tayo buong maghapon. Mag-skate tayo ng mga flat grounds, tapos ibabagsak natin, ihahampas natin. Yung mga normal na nangyayari sa board natin kapag ginagamit natin, yun yung iano natin, gagayahin ngayong araw. So tara, mag-skate na tayo.
Bigyan na lang sa akin yan.
Yan, kita nyo.
<laughs> Yun ang dinikit yun ang <laughs> Tangina to. <laughs>
Ha?
Tibay gar.
Sige, puruhin natin dito par. Dito sa side na to. Ito yung tumama eh. Ito, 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 ito.
Wala.
So, so para siyang normal na chips. Kasi kita mo, hindi, hindi yung dinikit natin yung umangat lang. Sumama din yung mga ibang ply, no? So, ibig sabihin, gumana mga man. Gumana yung Stikwel. <laughs> Gumana yung Stikwel, man. <laughs> Basta gandahan nyo ng apply ng Stikwel, tapos patagalin nyo ng twelve hours, didikit siya na maayos. Promise. Siguro, depende na rin sa kung gaano kalaki yung chips nyo. Mas malaki, syempre, kailangan mas solid yung paggawa nyo. Pero ito, nakita niyo, hindi pa siya uma- umaalis mga man. Ayan o. Pa- para talaga siyang kasama na dun sa buong board.
Munti ka na.
Hindi siya basta-basta naalis. Ito last. Uh, hindi talaga ako mahilig magbato ng board, tsaka mag maghampas ng board. Hindi ako ganun mga man. Sa experiment lang na to, yun lang yung ginawa natin ngayon. Gumagana yung Stikwel mga man. Yun lang, ingat kayo at skate safe sa lahat.